Kung siya ay nagbibigay ng, ng kawang gawa halimbawa, para sabihin ng mga tao na siya ay mayaman, mapagbigay, tumutulong sa mga mahihirap. Ha? Sinabi na ng mga tao na gano'n ang kanyang pagkatao. Masya Allah, matulungin. Masya Allah. Ha? Napakabait naman itong tao na to. Yun ang kanyang intensyon yun. So yan lamang ang kanyang matatamo at makukuha. Yung purihin siya ng mga tao. Pero sa kabilang buhay, wala na siyang maasahang gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang ginawa niya, ha? Ay wala dun yung tinatawag nating tawhid. Not for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, but for the sake of the people. Para lamang siya ay purihin ng mga tao. Ha? Sa pagdada'wa, ganun din. Halimbawa, ikaw ay naghihikayat sa mga, sa mga tao. Nagtuturo ka ng kabutihan, nagbabawal ka ng kasamaan. Ngunit ang intensyon ng isang taong ganun, halimbawa, ay upang sabihin ng mga tao, Masya Allah, napakagaling niya magsalita, Masya Allah, fasih. Ano yung siya ng fasih sa Arabic? Ha? Ah, yung mahusay magsalita. Ha? Para purihin lamang ng mga tao. So wala na siyang gantimpalang makukuha sa kabilang buhay. Wala na siyang gantimpalang makukuha. Yun lamang na kanyang nakuha, yung sasabihin ng mga tao na siya ay magaling. Ha? Siya ay mahusay sa pagsa- pagsasalita. So sa kadahilanan ito mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ganun kahalaga ang tauhid na tinatawag natin. Ha? Al-ikhlas. Ang pagiging matapat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ha? Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ayon sa malapit itong kahulugan. Ha? Hindi ko ipinag-utos sa mga tao. Hindi ako nagutos sa kanila maliban na lamang upang liya'budullaha mukhlisina lahuddin, upang sambahin lamang nila ang Allah subhanahu wa ta'ala ng may katapatan. Ng may katapatan. Ha? Kaya dito nasa, nakasalalay ang lahat ng ating mga gawain, mga kapatid. Ang pagiging matapat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat, ha? Ayon din sa sinabi ng ating mahal na Panginoon sa Suratul, uh, Suratul Mulk. Ha? Anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Mulk? So, sino nakamemorize sa inyo?
Suratul Mulk.
Ha? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ha?
Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang lumikha ng kamatayan. Ha? Siya ang nagbigay ng kamatayan at buhay sa mga tao. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, upang kayo ay ano? Upang kayo ay kanyang subukan. Ibig sabihin, binigyan tayo ng buhay ng ating mahal na Panginoon dito tayo sa balat ng lupa upang subukan niya tayo kung sino ang may matapat sa atin. Kung sino ang matapat sa atin. Kaya itong napaka-importante. Kahit na halimbawa ay marami ang ating ginagawa, sabihin na natin halos wala na tayong tigil sa pagdarasal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng mabubuting gawain na ginagawa natin, ngunit kung wala yung pagiging matapat, yung ikhlas kay Allah subhanahu wa ta'ala, kung wala yung tawhid, kapatid, ang mga gawain nito ay hindi rin tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kahit kakaunti ang gawain ng isang tao, ngunit kung ito ay ikhlas, pure, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang ginagawa, kahit na ito ay kakaunti, maaari ito ay, ha? Maaari, maaari ito ang magiging sanhi pa ng kanyang pagpasok sa loob ng kanyang paraiso. Kaya kung ikukumpara natin ang dalawang tao, halimbawa, ito'y palagi nagsasala, halos lahat ng mabubuting gawain ay ginagawa niya, pero ang kanyang mga gawain ay puro pagpapakitang tao, puro pagpari, pagpaparinig lamang. Ha? Para siya'y sumikat halimbawa, para siya'y purihin ng mga tao. Ngunit ito naman, kahit kakaunti ang kanyang gawain, ngunit may tawhid, may katapatan ang kanyang mga gawain for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala lahat. Saan ang mas matimbang sa kabutihan nun? Ha? Itong pangalawa, kahit nakakaunti, ngunit may katapatan, puro lahat ng kanyang gawain kahit kakaunti, pero may katapatan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang mas matimbang sa kabutihan. Hmm? Kaya ang mga gawain natin dito sa balat ng lupa, mga kapatid, hindi tayo paramihan ng gawain. Ha? Bagkus, kailangan natin yung pagiging matapat sa ating mga gawain.
Sarili.
Kung halimbawa ay ginawa mo ang pagpa- pagpaparami ng mabubuting gawain at may katapatan ka doon, naging matapat ka doon, so mas maganda. Yun ang ha? Ipinag-utos sa atin. Ngunit kung nagpaparami lang tayo ng ating mga gawain at wala tayong uh, ha? Hindi tayo naging matapat kay Allah subhanahu wa ta'ala, sa pinapaalala ko ng aking sarili bago kayong lahat, kailangan nating baguhin ang ating mga sarili.
Sarili.
Pagkat wala tayong ibang matatamo mula sa mga gawain ganito maliban lamang at pa ang pagod at uhaw, o di kayong pagod at pawis natin. Ha? Uhaw at gutom natin sa pag-aayuno halimbawa ang matatamo natin kung hindi tayo naging matapat sa ating mga gawain.
So kailangan natin alalahanin ang mga sinabi ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga kapahayagan at ayon sa sinabi ng ating mahal na propeta na katulad ng mga verse at mga hadis na natalakay natin nung nakaraang pang umpisa ng Ramadan. Napaka-importante ang ikhlas at pagiging matapat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hmm? So nakuha na natin. So tandaan natin na ayon sa sinabi ng mga scholar, meron tayong tinatawag na dalawang kondisyon upang maging katanggap-tanggap ang gawain ng isang tao. So sinabi na natin ang unang kondisyon kanina, yung tauhid, yung pagiging matapat kay Allah subhanahu wa ta'ala, yon ang unang kondisyon. Ang pangalawang kondisyon mga kapatid, ito ang tinas- sinasabi nating al-mutabaa. Ano yung al-mutabaa? Ha? Ang ibig sabihin ng al-mutabaa, ha? Dapat ito ay sang-ayon sa pamamaraan ng ating mahal na propeta. Ha? Dapat ang lahat ng gawain natin para ito ay maging katanggap-tanggap, una, dapat ito ay may ikhlas, may katapatan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, dapat ito ay sang-ayon sa pamamaraan o sunna ng ating mahal na propeta. Ha? Kahit na tayo naging ikhlas at tayo naging matapat sa matapat sa ating mga gawain. Oh, naging matapat na tayo halimbawa. Nagsasala tayo for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit kung ang pagdarasal natin ay hindi sang-ayon sa pamamaraan ni Prophet Muhammad, sa palagay nyo, tatanggapin ba ito?
Hindi.
Hindi. Nag-aayuno tayo, naging matapat na tayo sa ating pag-aayuno. Ngunit, ha? Kung ito ay hindi sang-ayon sa pamamaraan o sunna ng ating mahal na propeta, sa palagay nyo, tatanggapin kaya ito? Hindi. Sa pagsasagawa ng hajj, sa pagsasagawa ng umrah, sa pagbibigay ng sadaka o zaka sa mga mahirap, kahit na tayo naging matapat sa mga gawain ito, ngunit kung ito ay hindi sang-ayon sa pamamaraan o sa sunna ng ating mahal na propeta, one hundred percent ito ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tandaan natin, kaya isinugo ang mga propeta. Lalong-lalo ng kahuli-hulihang propeta, siya ang the last and final messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kailangan natin sundin ang kanyang pamamaraan. Kung paano siya nag-aayuno, ay dapat ganon din tayo. Kung paano siya nagdarasal, ay dapat ganon din tayo. Kaya nga sinabi niya, Sallu kama ra'aytumuni usalli. Magdasal kayo, sinabi nating mahal na propeta, magdasal kayo na katulad ng inyong nakikita tungkol sa aking pagdarasal. Eh ang tanong, hindi naman natin nakita kung paano nagdasal si Prophet Muhammad. So paano natin malalaman yon? Sa pamamagitan ng pag-aaral.
Quran.